Pagdating nyo sa Netherlands, para magkaroon kayo ng maisog-maisog event na kuno-kuno sinasabi nyo ganon, for Tatay Digong na sinagsasabi nyo, ano ginawa nyo sa mga OFW ni Harry? Nagsulisit. O, ang tanong ko dito, isa pa, o saan nyo dinala ni Harry yung pera? Hindi, sa totoo lang mga kababayan ko ha, itong si Mahar, Solicitor General to mga kababayan. <laughs> Ayan. Alam na alam na namin, tuloy natin to.
Eh kasi dapat may konteksto to, palangga. Na-record ko na to lahat, hindi nila to mabura. Pigilan niyo nga ako. Nanghingi ako kay Imee. Excuse me.
Hindi ka ba nanghingi kay Imee pero mahilig ka magsulisit? O, palangga, wag mo ako niloloko. Nakailang beses kang solicit kay Imee. Alam mo, ang hilig ni Mahal sa ganito, no? Hindi siya nanghingi ng pera, nagsusulisit lang talaga. Mahilig lang magsulisit si Mahal. Sa Netherlands, ano naging issue nyo ni Di ba? Solicitation. Di ba? Panay kayo solicit. Pagdating nyo sa Netherlands, para magkaroon kayo ng maisog-maisog event na kuno-kuno sinasabi nyo ganon, for Tatay Digong na sinagsasabi nyo, ano ginawa nyo sa mga OFW ni Harry? Nagsulisit. Siyempre, lusot mga kababayan. Nakuha nyo? Hindi ka masasabihan na nanghingi ka ng pera. Pero ang ginawa mo mga kababayan ko, nagsulisit ka. Mga kapatid, ang tanong, mga kababayan, sinong gumastos ng event? Di ba si Al? <laughs> O, ang tanong ko dito, isa pa, o saan nyo dinala ni Harry yung pera? Di ba? Butod, butod, butod pa kayo, di ba? Ngiwi, ngiwi, ngiwi pa kayo. O, saan nyo dinala ni Harry pera? Anong ginawa nyo? Saan nyo tinangay? Di ba? Ngayon, ito, mabalik tayo dito kay Imee. Malakas to magsulisit mga kababayan. Ano to eh? Solicitor General. <laughs> Hindi, sa totoo lang mga kababayan ko ha. Itong si Maha, Solicitor General to mga kababayan. <laughs> Hindi, aso nga lang, hindi na i-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ang pagkakaalam niya sa trabaho ng Solicitor General, magsulisit sa mga politiko. <laughs>